Napaliligiran ng iba't ibang individual. Yan ang Maynila. Makakapal na usok at ang kalaban na hindi man lamang nakikita. Ngayong panahon ng pandemya, hindi matapatan ng init ng araw at ng sakit ang isang taong kailangang kumayod. Siya si Nanay Adelaida Kalubakib, walumpung taong gulang. Ngayong panahon ng pandemya, papaano ka lalaban? Na sa bawat pagtakbo ng oras ay hindi mo man lamang makikita ang iyong kalaban. Ngunit, dapat ka bang tumigil?
Ano po iniinom niyong gamot, Nay?
Losartan tsaka amlodipine.
Ah, losartan po. Kasi po may, ano po kayo, may high blood.
High blood. Kasi nag one hundred ninety-two ako.
Ay, grabe po.
Ano?
Ano, Nay, ah, ilang taon na po kayo nagtatrabaho dito po sa
Tagal.
Matagal na po.
Mm-hmm.
Mga, apo.
Dito? Tagal na. Nasa labas pa lang sila.
Ah, nasa labas pa lang po sila.
Oo, nag-iisa siya.
Eh, bali na, ito lang po yung pinaka-alternatibong trabaho na, na nakuha niyo po, no? Kasi sa edad niyo po ngayon, na matanda na po kayo.
Eh kasi matanda na, wala na akong makita ang trabaho eh.
May pension po kayo, Nay?
Lisensya na kasanla.
Ayon kay nanay, ang pensyon niya daw ay nakasanla.
Eh, tuwing kailan po kayo nakakuha ng pensyon?
Buwan-buwan. Ang sukli ko minsan two hundred, three hundred.
One one. Isang buwan na yun, Nay, two hundred, three hundred.
Sukli lang yun.
Oo nga.
Eh, sinala ko kasi yun, wala akong pambayad sa bahay.
Eh, dito po kayo, nanay, na nagbebenta, magkano po sinasahod niyo dito?
No, sandaan.
Kasi, asan na po ba yung ano niyo, Nay?
Yan.
Pamilya niyo po?
Yung anak ko nasa La Union.
Nasa La Union po. So, kayo lang po yung nandito sa Maynila.
Mm-mm.
Nanginginig po yung kamay.
Mabilis siya.
Hmm.
Pag huminto, wala naman. Dahan-dahan na nanginginig na yung kamay.
Bali, ayun po yung kapatid niyo lang na isa.
Mm-mm.
Kaya, paano yun, Nay, kapag nagkita po kayo, binibigyan niyo po siya pera?
Lalaki. Minsan, pag may pera ko. Pag may pera naman siya, minsan,
Binibigyan ka rin po.
Dalawa lang po ba kayong magkapatid?
dalawa na lang kami.
Pero ilan po talaga kayo magkakapatid?
Anim.
Patay na lahat. Siya, bunso.
Eh, Nay, ba't ilang taon na po kayo dito sa Maynila?
Ah, sapul ng pagkabata.
Eh, Nay, kanina nakikita po kayo, umiinom po kayo ng gamot. Ano po yung iniinom niyo na yun?
Losartan.
Losartan po.
Sa umaga, amlodipine.
Okay.
Tapos, sa tanghali, losartan. Sa gabi, amlodipine ulit.
Ah, bali tatlo po iniinom niyo gamot isang araw. Binibili niyo pa po yun.
Binigyan lang ako ng, dyan sa R eight.
Barangay po. Buti po binigyan po kayo.
<clears throat>
Eh di kahit pa paano nakamenos-menos po kayo sa pang-araw-araw na gamot.
Oo.
Kasi po, Nay, nung nakaraan, ilan po yung B P nyo?
one hundred ninety-two over ninety-two. Kaya, umano ko kay Doctor Puno, eh wala akong pera.
Sino?
Nabukol.
Ah, si Kagawad daw po po.
Oo. Siya nagbayad ko.
Ito ang kinabubuhay nila nanay. Pagpupunas ng lamesa at paglilinis ng mga pinagkainan ng mga customer. Hindi biro ang trabaho ni nanay sa kanyang edad. Sa kabila ng paglabo ng kanyang mga mata, ay siya namang hindi paglabo ng kanyang mga pangarap. At sa unti-unting paghina ng kanyang katawan, ay siya namang hindi magpapatibag para mabuhay.
Nang, nang i-B P ni, ni Diana, one hundred ninety-two.
Opo.
Ha? Over ninety-two.
Hmm, taas.
Kaya na, binigyan kaagad ako ng gamot.
Ano po, kailan po kayo last na nagpa-B P po?
Nung isang gabi, one hundred forty-five daw.
At
Um, may ano ko sa puso.
ano po, may sakit po ba ka
Nagbabara.
Bali, Nay, nung nakaraan, nagpa-check up ka po. Ah, ilan po ininom yung gamot?
Bali lima yun eh.
Ano po yun, Nay? Libre po o binibili nyo?
Yung iba rin binibili ko, yung iba hindi. Kamukha ng amlodipine, losartan. Tapos, ang binibili ko yung sakit ko sa puso.
Bukod po sa high blood kayo, ano po ba yung iba niyo pang nararamdaman?
Kumikirot.
Kumikirot ang puso, parang hindi po kayo makahinga?
Puso. Oo, saka humihingal ako.
Hinihingal.
Pag mataas ang dugo,
Sinubukan niyo na po ba magpatingin?
Ulit. Nasubukan nyo na pong magpatingin ulit. Magpa-check up ulit.
hindi. <laughs> Hindi na. May gamot na eh.
Hindi na po.
Ano ibabayad ko kay Doctor Puno?
Wala po kayong pambayad.
Wala. Kaya nga nagtitiis ako dito. Binibigay sa akin, panggastos lang.
Bali, Nay, kamusta po yung pagtatrabaho ni Nanay, ano?
Madilim.
Nanay Adiling dito sa ano niyo po, karinderya niyo?
Oo, okey lang naman. 'Pag 'pag ano, basta yung magagaan lang na trabaho, yung magbigay-bigay siya ng mga plato, yung magbigay ng baso, yung basta gano'n lang, yung mga magagaan lang na trabaho, sa kanya 'yun. Mga pagligpit-ligpit ako na 'yun dahil baka madulas, mahirap madulas.
Okay, Nay. Ang laking tulong niyo po kay nanay na kahit papaano po kumikita po siya.
Oo.
At least nakikita po natin si nanay na may dedikasyon pa rin po kahit eighty anyos, nagtatrabaho pa rin po siya.
Oo, oo, oo.
Ano po masasabi niyo kay nanay, Nay?
Ay, mabait siya, okey siya, mapapagkatiwalaan kahit iwanan mo siya dito, ah, bibigay sa'yo, "O iyan nakita natin bibi." Gusto ko nga siyang matulungan sa kahit dun sa kay Tulfo, eh.
Kay, Ra- kay Sir Raffy Tulfo po, gusto niya po siya.
Oo. Kasi 'di ba marami siyang natutulungan. Magkaroon man lang ba siya ng kagaya no'n may may apo siya, eh, na special.
Sa edad niyo pong eighty years old, ano pa po yung gusto niyong mangyari sa buhay niyo po?
Sa buhay namin,
Opo. Sa buhay mo po.
buhay ko,
Opo, sarili mo po.
kailangan ko pang mabuhay dahil sa apo. Kasi yung walang mag-aano sa apo ko. Yun.
Hmm. Ayun lang po.
Mm.
So, Nay, ngayon pong magpapasko, ah, saan niyo po balak magpasko po? Sa bahay lang po, dito po sa Manila.
Si nanay ang patunay na dapat tuloy lang sa laban, na sa bawat pagkilos niya, kaginhawaan ng tiyan ang nakasalalay. Doble hirap ang pasakit na dulot ng pandemya, lalo na't kung wala kang kaagapay. Abot langit na ang saya kung makaraos lamang sa isang araw. Mas pinili niyang magtrabaho kaysa manatili sa bahay dahil kung hindi kakayod ay mas malaking problema. Sa halip na isipin ang bantaan ng pandemya, ang pangangailangan, ang kalusugan, at kalam ng tiyan ang mas mahalaga para sa kanya. Alas singko ng hapon, ang oras ng pagliligpit at oras na din ng pag-uwi para makapagpahinga. Para sa isang mahabang araw Oras na ng pahinga upang muling sumabak sa panibagong bukas na uhaw sa pag-asa.
Ayan, bilang madilim nga dito sa bahay nila nanay. Matarik yung hagdanan.